Welcome back dito sa aking channel mga kaibigan. Ang video natin ngayon mga kaibigan is about tutorial. Dito mga kaibigan, iisa-isay natin at ipapaliwanag kung paano gumawa ng isang twelve volt na lithium ion. Ngayon is magsisimula muna tayo sa flow of current. Yan, yung tinuturo ko. So, kung paano yung flow ng current niya. Yan o, negative and positive. At kinuha ko yung aking eighteen gauge na wire. So, importante rin na i-measure muna natin yung gagamitin nating wire para walang masayang. Ayan mga kaibigan, tapos na siya i-solder. So, ganito yung magiging itsura niya. Ayan. So, huwag niyo tatanggalin yung ano ah, yung insulator niya. Paanyaya sa mga nanonood na mga bata, so huwag na huwag niyo gagawin. Make sure na magpatulong kayo sa inyong mga mas nakakatanda o kay magulang. Dito mga kaibigan, yan, ganyan dapat siya. Oh. I-bridge niyo lang yung positive to negative doon sa kabila. Yan, tapos yung sa likod naman gagawin natin. At dito, makikita niyo sinusolder ko na siya. So, panoorin niyo na lang yung procedure mga kaibigan.
Mga kaibigan, mag-ingat-ingat kayo sa ginagawa nyo. Huwag niyong gagayahin <laughs> yung ganitong pagkakamali. So nagkamali kasi ako rito, na wrong direction siya. So sa kabila pala yun ng negative na, kasi parehas silang blue eh. Kaya nalito ako, no. At ito, naitama ko na yung direction niya. So negative, positive yung main. Yun na yung susunod natin. So yun lang, iwasan nyo lang na magkaroon ng short circuit sa mga ganitong klaseng battery. I-solder na natin yung positive terminal. Katulad niyan, katulad nung dyan sa video. Ayan. Ang next niyan is yung negative naman. Ganyan lang yung pagsosolder. So, gamit lang kayo ng zero point eight na lead wire at madali na yung matutunaw. Mabilis lang tumatunaw yung akin. Kaya okay na okay ito sa mga eighteen six fifty na kagaya nito.
Pagkatapos, i-solder yung positive and negative terminal at ganito magiging itsura. Okay, alternate kasi naka-series naman siya. Ang next naman natin gagawin is ikabit yung B M S niya. So tignan nyo maigi kasi may mga nakalabel dyan. zero volt, four point two volt, eight point four volt. So tignan nyo na maigi yung B M S bago nyo i-connecta. So make sure na rin na malapit to sa mga terminals. Halimbawa, uh, zero volt dun sa main neg-, negative. Tapos yung twelve point six niya dun sa main positive. Yan. So ganyan. Yan yung itsura. Ayan, para doon. Tapos ito, dito, sa gitna. At ito, doon. So, may mga ano rin yan. May mga pattern siya. So, ilapit nyo lang siya doon sa mga terminal. At wala na kayo magiging problema. Make sure din na i-measure rin yung wire na gagamitin nyo para hindi, hindi, hindi talaga sayang. Dito mga kaibigan, sa clip na to is kinukonekta ko yung wire sa B M S papunta ron sa mga dapat niyang lagyan. So pagkatapos kong ikabit yung B M S, ito double check ko yung voltage niya kung tama ba o may sablay ba. Dito sa clip na to, panoorin nyo na lang na maigi mga kaibigan.
Since naman na okay na ang lahat, na double check na, pati yung kanyang voltage. Kung may output, uh, wala. Dito, kukuberan ko na siya ng electrical tape. Importante na cover siya para iwas yung short circuit. Kasi pag na short circuit yung board, bili na naman ng bago. <laughs> Kaya guys, panoorin nyo lang kung paano ko binabalot. Pagkatapos kong balutin ng electrical tape yung aking battery, tinapyas ko muna mga kaibigan yung kanyang input tsaka output para i-check ang voltage ulit kung gumagana. So ayan, makikita nyo, okay na okay siya mga kaibigan. So ito yung ikakabit natin, yung L B D. Kasi yung B M S kanina, hindi ako naglagay uh, ng wire sa kanyang output input. So wala siyang overload protection tsaka over discharge protection. Kaya balance lang yung gagawin niya sa loob. So si L B D na ang bahala ron sa kanyang overload tsaka over discharge. Ayan. Panoorin nyo mga kaibigan kung paano ko siya ikabit kasi optional naman to kung ano yung gusto nyong klaseng paglalagay o kung anong klaseng style yung paglagay nyo dyan. So sa akin kasi ganito. Panoorin nyo guys.
Malapit na ako dito sa ginagawa ko na to mga kaibigan. So kung mapapansin nyo, nilalagay ko yung kanyang wire sa input. Yan o, input yan. Yan. B in, B I N, tapos plus tsaka minus. So polarity check tayo mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, at tapos ko na nga siyang gawin. Ayan, ganyan yung style ko sa paglagay sa kanya dyan. Ayan. Yan, gumagana na rin siya mga kaibigan. Check ko muna yung kanyang cut off. eight point eight yung kanyang cut off. So tataasan ko lang yan. Double click nyo lang na mabilis. Kaya mga ten point five. Kasi pwede naman ten eh. Kaso syempre magtira rin tayo sa battery. Mga ten point five yung cut off niya. Ayan. Yan yung voltage niya. Yan. Pwede naman siya lagyan ng switch oh. Hindi naman siya magbabago. Yan. Nakasave na siya. Yung sa output connection niya mga kaibigan, depende na sa inyo kung anong klaseng output connector ilalagay nyo.
Dito, dino-double check ko ang voltahe kung meron bang lumalabas sa kanyang output para sigurado. Ayan mga kaibigan, so kung nagustuhan niyo yung bagong video tutorial ko, uh, paki-subscribe naman dyan sa baba para sa mga ganitong content. So maraming salamat sa mga nanood mga kaibigan.